Nagbunga din sa wakas ang pagiging martir. Ngayon ay unti-unti nang nakukumpleto ang sekretong misyon na may kaugnayan sa basic na pangailangan.
Kosa!
Maaninag sa mga galaw ni Agent Elmer na wala siyang balak mag-iwan ng anumang bakas hanggat ang kaso ay di pa nalulutas.
Ilang tulog na lang.
Pero ang tusong si Chaniko ay hindi na maitago ang kanyang labis na tuwa ba. <laughs>
Ibigay niyo talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko.
Katataga naman ang ipinamalas ni Christian. Wa daw siya mahangol. Waring malapit na ding makamit ni Carding ang pilit nating maabot na top speed ba. Yon lang pag-aari na pala yan ni Rico.
Oh shit, not good.
Wag ka nang sumingit, Col. Naasar na lang talaga si Beron sa kanyang mga nasaksihan sa gitna ng kalsada. Mga kagaya nitong si Tulits ay hindi dapat pamarisan. Ikaw ang dahilan ng pagkaulila ng ibang kamata na natutuwa na lang sa pakasakasa.
Kosa!
Dito na napagtanto ni Jake Jr. na bilog nga ang mundo. Nasa tapat na nito ang katotohanan pero di niya ito magawang diretsong tingnan.
Branded na yun, pare.
Sa tindi ng presyor, nagawa niyang paghiwalayin ang kanyang tingin. <laughs> May nakapagpayo yata dito kay Michael na idaan sa makalumang estratehiya para talagang pumasa.
Nice.
Kaya lamang napasok na pala ito ng kanahan na Brian. Epektibo talaga ang modernong pamamaraan. Nagkaroon tuloy ng natural na emosyon ang pagkanta ni Angkol. Bakas sa pagmumukha ni Uncle Efren ang panggigigil sa halimuyak na yan ba? Pare, wag! Willing nang magpaalipin kung ganyan kapuro ang mapipisil.
<laughs> Yeah, boy.
May ilan naman na mainit talaga ang pangungursonada.
Hello, my friend.
How are you? You look so beautiful.
Happy, happy.
Walang duda na ang binabalak nitong dalawa ay higit pa sa pakikipagkilala.
I'm checking with Jane.
Ito ang nakakatakot ngayon sa mundo.
Jane, no? Okay, what's up?
Hindi mo na malaman kung matabang lupa ba ang iyong pagtatamnan, no?
Он еще не знает, что у меня больше.
Pastilan. Well, kung ganyan naman kaganda si Tropa, ay di bali na. Isang pambihirang imbitasyon ang natanggap nitong si Jojo. Gustong gusto niya sana itong paunlakan. Sus, kung di lang nataon sa panahon ng kagipitan. Nagbulag-bulaga na muna ang kanahan. <laughs> Sinulit na ni Jerry ito. Habang hindi nakikilala, walang problema kung matampal man siya. Ang kawal nating si Ferdinand ay malapit nang matupad ang kanyang napaka-imposibleng misyon.
Ang galing! Ang galing!
Ituloy mo lang ang pagbabalat kayo, Kol.
Ilang tulog na lang.
Bagamat malaki ang kinita ng talyer ngayong tag-ulan, ay normal na kay Kol Jerry na magpagpag ng bubog sa magastos na paraan.
Kosa!
Itong si Mang Elliot ay siniguro na ang mga numero. Para sa panahon ng taglagas ay madali lang ang pagkontak. Pamamaraan naman ang naging pantapal ni RG sa kadukhaan.
Magaling kang kupal ka.
Kailangan lang ay matinding aktingan. Samantala, grabe naman ang paniniwala ni Raymond sa mga motivational video na napanood ba. Hinangad pa rin niyang masangkot sa di niya abot.